A day in my life as a full-time mom, kaya't samahan nyo kami ngayong araw. February fourteen, twenty twenty-four nga mga ma'am, ito nga pala yung ganap ng Valentine. The way nga pala kami sa may bandang Balibago, kaya naman heto kasama nga pala namin yung mga Junakis namin. Anytime, anywhere, kahit nasaan nga kami ay bitbit nga namin yung mga Junakis namin. Gabi na nga pala ng mga oras na ganyan, kaya naman dumaan na nga lang kami sa may bandang Balibago. Ito nga pala kami kakain mga mams, dito nga pala sa Makimura Ramen Bar, located at Balibago, Angeles.
Let.
Niyaya nga lang pala kami na kumain nga dito sa araw ng mga puso. Heto, finally ay nandito na nga din pala yung ibang ating. Order na nga pala kami ng kakainin namin mga mams. At ito nga pala ay na first time nga lang namin kumain nito mga mams, kaya naman nagdadalawang isip ako kung titikman ko.
Pili.
Check. Buti na nga lang talaga mga mams ay takoyaki nga lang yung in-order. After nga pala namin kumain mga mams, ay nagpahinga na nga muna kami sandali dito sa may lamesa at inaantok na. Check. Bagong laruan na naman nga tong batang to, diba? Wala pa nga ay sinisira na. Check. Pauwi na nga pala kami ng mga oras na nga yan mga mams, kaya naman nilagay ko na nga muna si Bunso sa may kwarto namin. At ako naman nga ay nagpapahinga na nga muna sandali hetong batang to, nakakit na nga sa may basket. Di ko na nga talaga maiwanan tong bunso ko. Saan saan na nga din siya nagsusuot mga mams, kaya naman dapat laging nakabantay. So ayun na muna for today's vlog. Bye!